Ito si... Sino ka? Si 4. Yan. Nabili natin to ng 19,500. Maliit lang, pero I think malaking baka to siya. <clears throat> Kasi hybrid to. Brahman yung tatay niya. So, yan. 19,500. Tapos, 7 months pa lang nung nabili natin. Ngayon, 9 months na siya. 9 months na. 9 months. So, bale, 18 months pwede na ito ipa-AI. Hopefully. Ayan. Sino kasama mo dito? Wala. Andun sa kabila. Lampas pa ng ilog. Yan. Andito yung tubig din. Tubig. Yan. Wala bang ginto dyan? Walang inano dyan? Baka naman. Pox! Ang aso namin ay pangalan ay Pox. Pox as in putol kasi naputol yung kanyang buntot. Four. Oh. Akalain nyo. Ang liit pa niyan, 19,500. Mahal na ng mga baka ngayon.